Magandang araw sa'yo. Nagsama ulit tayo para sa isa na namang paghimay. Eto, may hawak kaming isang komentaryo galing CNA at ilang mga notes din.
Oo. At ang misyon natin ngayon ay suriin to para sa'yo.
Ang focus natin, isang bagay na siguro nararamdaman na ng marami, yung epekto ng AI, lalo na sa mga baguhan pa lang sa trabaho.
Tama. Paano nga ba nababago ng AI yung mga tinatawag na entry-level positions? Yun yung titingnan natin.
At ito yung unang tanong agad, no? Base dito sa mga material, kung yung mga dati nilang ginagawa, alam mo yon, yung simpleng research, basic coding, yung mga paunang design,
Oo, yung mga basic stuff.
Yun nga, kung kaya na ng AI, ng ChatGPT o Midjourney, saan na ngayon kukuha ng pundasyon yung mga bagong graduate? Parang nawawala yung
Yung ground floor, no? Yung unang apak.
Oo, yun mismo.
Sakto. At dyan pumapasok yung konsepto na binabanggit dito sa source, yung competence gap. Mabilis nga kasi yung AI, di ba? At parang ang ganda agad ng resulta.
Mukhang okay sa unang tingin.
Pero madalas daw, sabi dito, manipis lang yung technical understanding o kaya kulang sa critical judgment na meron ng isang, alam mo na, experience na tao.
Ah, okay.
Medyo delikado kasi baka maging dependent tayo masyado sa tools na hindi naman natin totally gets kung paano gumagana.
At may data pa nga raw diyan, di ba? May study na binanggit.
Meron. Yung sa MIT at Stanford, sabi doon, oo, mga 40% mas mabilis yung mga baguhan kapag gumagamit ng AI. Pero yung gawa nila mas madalas daw kailangan ng revision galing sa mga senior, parang may illusion of competence.
Pero, Ah, parang akala mo ang galing mo na dahil sa AI, pero
Pero hindi pa talaga solid yung pagkakaintindi. Yun yung sinasabi mong nawawalang unang baitang. Ang bilis umakyat, pero mahina yung kapit.
Gets ko. So, hindi lang pala technical skills like coding, editing ang apektado. Mas malalim pa pala.
Tumpak. Kasi bukod sa technical, nababawasan din yung chance na mahasa yung critical thinking.
Yung pag-analyze.
Oo, yung kakayahang tumimbang ng options, gumawa ng desisyon based sa, alam mo yun, malalim na pag-unawa. Pati yung soft skills, communication, collaboration.
Na crucial para sa leadership, di ba?
Exactly. Hindi yan kayang i-automate eh. Tapos, meron pang isang anggulo, yung sa equity, pagkakapantay-pantay.
Ano yon? Paano naapektuhan yon?
Kasi isipin mo, kung yung mga entry-level jobs nagiging mas automated na or kailangan agad ng advanced AI skills.
Na hindi naman lahat may access agad sa training.
Oo.
Mas nagiging mahirap para sa mga kabataan, lalo na yung galing sa less privileged backgrounds, na makakuha ng quality training, ng mentorship.
Lumalaki yung gap. Parang kailangan mo lang agad ng backer or special skills para lang makapasok.
Ganun na nga, medyo mabigat tong mga hamon na to para sa future ng workforce natin.
Oo nga eh. Pero may nabanggit bang solusyon or direksyon doon sa mga source natin? Lalo na yung sa CNA commentary.
Meron naman, isang specific suggestion, lalo na sa context daw ng Singapore, ay yung magkaroon ng structured national apprenticeship scheme.
Apprenticeship? Paano yon?
Bale para mga bayad na placements para sa mga bagong graduates, tapos may mga senior professional na gagabay talaga sa kanila, hands-on mentorship.
Ah, okay. Parang OJT na mas structured.
Oo, pero eto yung twist. Gagamitin nila yung AI sa trabaho. Pero yung focus, hindi lang sa output, nasa pag-intindi ng proseso, sa mentorship.
Interesting. So, hindi iniiwasan yung AI. Ginagamit siyang tool pero may gabay pa rin.
Yun nga, sinasadyang i-integrate yung AI sa learning process, pero tinitiyak na yung human judgment, yung mastery, nandun pa rin. Hindi lang basta pindot-pindot lang.
Parang sinisigurado na kahit may AI, yung pundasyon ng pagkatuto naitatayo pa rin ng maayos.
Tama. Ang goal ay institutionalize yung learning sa panahon ng AI. Hindi lang basta gumawa ng trabaho, kunding humubog ng manggagawa na kayang mag-isip, umangkop, kahit may AI assistant pa.
So, para sa'yo na nakikinig ngayon, ano kaya ang ibig sabihin nito? Malinaw na malaki itong pagbabago na dala ng AI.
Oo, at hindi naman ito para manakot.
Hindi nga, pero para magkaroon ka ng idea sa mga posibleng harapin, yung competence gap, yung kahalagahan ng human skills pa rin, pati yung usapin ng equity.
At ang pag-intindi sa mga to, yun yung unang hakbang para makapaghanda ka, di ba?
Tama, unang hakbang sa personal growth mo amidst these changes.
At siguro, ang tanong na maiiwan sa ating lahat, para pag-isipan mo na rin, habang ang bilis-bilis ng pag-uusad ng teknolohiya, paano natin masisiguro na yung pagkatuto at pag-unlad pa rin ng tao?
Hindi lang yung bilis ng AI.
Oo, hindi lang yung efficiency, yun pa rin ang magiging prioridad natin sa trabaho, sa lipunan, isang bagay na dapat nating pag-isipan.
Magandang punto yan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin dito sa paghimay na ito. Kung nakatulong ito sa'yo, alam mo na, click mo yung follow button.
At pakishare na rin sa mga kaibigan mong tingin mo makikinabang din.
Hanggang sa susunod nating pagtatalakay dito sa The Deep Dive.